Ano nga ba ang kahalagahan ng branding pag magsisimula ka magnegosyo? Kaya kung magsisimula ka pala magnegosyo, tapusin mo ang video na to dahil panigurado may mapupulot kang aral patungkol sa branding. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala ang owner, employee, marketing, lahat-lahat ng Nice Dream Mobile Cart. Isa nga pala akong dating seaman at nagpasyang magnegosyo na lang dito sa Pilipinas. At dito na nabuo si Nice Dream Mobile Cart. Kaya tara, simulan na tayo. I-share ko ang anim na dahilan bakit napaka-importante ng branding pag magsisimula ka magnegosyo. Abangan mo nga rin pala yung number five na sasabihin ko. Kasi para sa akin, napaka-importante ito sa ating mga negosyante. Number one, nagbibigay ito ng first impression sa mga customers natin. Ang brand mo ang una nakita ng customers natin. Yung logo natin, kulay, design, packaging, at syempre, yung brand name natin. Kung maganda at consistent ang branding mo, mas mabilis nilang mararamdaman na professional, maayos, at pagpagkakatiwalaan ka. Pangalawa, mas mabilis kang matatandaan ng mga customers mo at kahit yung mga nakakita lang sa'yo. Alam mo bang ang daming negosyo ngayon? Pero yung brand na malakas lang ang naalala. Siyempre yung product ay yung una nating ginalingan. Dapat masarap talaga yung isi-serve natin sa customers natin, di ba? Nga pala, share ko na rin pala, no? Pag umuwi ako galing dito sa pwesto namin, lahat ng mga nakakita sa akin, mga nadadaanan ko, binabati ako at alam nilang nag-ice cream ako. Kahit di pa nila nakita yung logo ko, kulay pa lang, alam na nilang ice cream. Kaya doon ko na-realize ang kahalagahan ng branding sa negosyo natin. Pumasok muna ako sa loob ng cart para makapagsimula na ako mag-ayos ng mga gamit natin. Malapit na kasing oras, baka maya-maya may mga customers na tayo niyan. Pangatlo, ang branding ay kwento kung sino ka. Ang branding ay hindi lang basta logo. Kwento ito kung bakit mo sisimulan ang negosyo mo, ano ang paniniwala mo, higit sa lahat, anong emosyon ang gusto mong maramdaman ng customers mo. Halimbawa, si Nice Dream ay tungkol sa dreams, hope, and happiness. Kaya dapat sa bawat post, kulay, o mensahe, dapat align sa feelings na yon. Kasi di ba ang pangit naman, ang ganda-ganda ng kulay mo, ang ganda ng logo mo, pero habang nagbebenta ka, habang nagsiserve ka sa customers mo, eh nakasimangot ka, eh di ibig sabihin hindi align yung kulay, logo, o feelings base doon sa branding mo, di ba? Pang-apat, nakakapekto ito sa perceived value. Kaya pag maayos yung branding mo, kahit simple lang yung produktong binebenta mo, para sa kanila, sulit at premium ang marireceive nilang product mula sa'yo. Kaya ang strong branding, nagdadala yan ng tiwala. At ang tiwala naman, nagbibigay yan ng benta.
Panglima, napaka-importante ito para sa akin dahil nagbubuo ito ng connection sa mga customers natin. Kapag may personality ang brand mo, mas mabilis ka makakabuo ng emotional connection sa iyong mga customers. Pag gusto ka ng customers, hindi lang dahil masarap lang ang produkto mo, kundi dahil relatable and inspiring ka. At doon nagsisimula ang loyalty. At panghuli, ginagabayan ka sa iyong desisyon. Ang branding mo ang magiging North Star mo sa mga desisyon na gagawin mo, mula sa pag-design ng cart, mula sa mga posts, tono ng mga pinopost mo. Pag malinaw ang brand identity, mas madali ka magiging consistent dahil may sinusundan ka na. At kung umabot ka sa video na to, alam ko may napulot kang aral sa discussion natin ngayon. So hanggang dito na lang muna tayo. Nakapila na yung mga customers ko. Trabaho na tayo ulit. Maraming salamat. Bye!